Pag nawala man ang reserve, wala nang reserve.
Ano
Kaya deserve.
naman yan?
Deserve man eh,
Ano ba yan, videographer?
nagets mo ba?
Hindi ko na-gets. Wala akong na-gets sa sinabi.
Pag wala man yung reserve, ay wala man yung reserve.
Ay, ako, eto nga.
Deserve.
Nako, eto mga kabatang helmet ah. Parang nababahala ako, videographer.
Ano naman?
Sa nangyayari sa EDSA Shrine. Kasi based na lang sa mga pictures, sa mga videos na nakikita at napapanood ko, mga kabatang helmet, parang, uy, teka lang, bakit may mga nakahiga sa loob ng simbahan?
Bakit? Ah.
Diba? Bakit? Ba't parang naging tambayan yung loob ng simbahan? Diba dapat nagdadasal kapag nandun, diba?
Oo, kasi place of worship yan eh.
Bakit may mga styro? Ha?
Sa simba.
Ba't sa loob?
Baka naman may event ang simbahan.
Event sa loob ng simbahan? Hindi, videographer, yan yung sinasabi nga nilang people power.
May people power man doon ay?
Sabi nila, videographer, ay naku mga kabatang helmet, eto.
Ah.
Noong nagdeklara ako, tinanong ako ng media kung pink na daw ba talaga ang brand colors natin. Ang sabi ko, sa totoo lang, hindi pa namin ito pinag-uusapan dahil biglaan ang naging desisyon natin. Pero sa taong bayan na mismo nanggaling ang direksyon. Pink ang kulay ng pag-asang nagising sa loob nating lahat. Nakita natin ang pagbaha ng pink sa mga social media feed natin, ng mga ribbon sa poste, ng mga litrato, ng mga taong nagsuot ng pink para magpakita ng pakikiisa sa ipinaglalaban natin. Kaya maraming maraming salamat sa pakikiisang ito. Mahaba pa ang lalakbayin natin. Kaya may panawagan ako sa inyo. Ipakita na ang pink hindi lang basta kulay. Uri siya ng pamumuhay. Hindi lang siya damit o ribbon. Kulay siya ng pagkatao na bukas, nakikinig, nagmamahal. Tayong lahat ang nagdadala nito. Kailangan nating isalamin ang tunay na ibig sabihin ng pink habang suot natin ito. Gumawa ng mabuti, magpaabot ng tulong sa kapwa, maging mahinahon sa pagbabahagi ng ating mensahe. Tandaan, madaling makipagtalo, mas radikal ang magmahal. Hanapin ang mga damdamin at sentimiento nagbibigkis sa bawat Pilipino. At mula doon, bigyan liwanag ang katotohanan. Iisa ang pangarap nating bukas. Mas mapayapa at mas maginhawa. Isang bukas kung saan hindi magkakalaban, kundi ipinaglalaban ng Pilipino ang isa't isa.
Rosas ang kulay ng bukas at pag-ibig ang magdadala sa atin doon. Pag-ibig ang magpapanalo sa atin sa laban na ito.
Diba? Kahit kailan, wala tayong narinig kay VP Leni na any bad words, any nega. Yung talagang makikinig ka kasi kapupulutan mo ng magandang asal.
Magandang asal, magandang aral.
Yes. Yes. At kapupulutan mo ng inspirasyon, videographer.
Mm.
Hindi yung sa napapanood natin ngayon na teledrama, drama-rama sa hapon na may, oo, may pagmumura.
Murahan ng murahan.
Diyos mio, Marimar.
Wow.
Pero ayan nga mga kabatang helmet, no? Kung iisipin natin, ano ba yung konsepto ng people power? Videographer, alam ko kung makapag-explain yan. <laughs> Yan yung mga panahon na andun ka, di ba?
Ako din naman. Ay, wala ako dun.
Ay, hindi ka pumunta.
Oh, pero nanonood lang ako ng TV.
Hindi ka pinayagan.
Kasi bawal, eh, 'di ako pinayagan, eh, pero nag-aaya yung tiyuhin ko nun.
<laughs> Pero ayan nga mga bata helmet, yung people power, ito yung mismong tao yung gumagalaw, tao yung gumalaw na. Dahil meron silang gustong ma-achieve, videographer, di ba?
Oo. Oo.
May gusto silang mangyari in terms dun sa nangyayaring pamamahala nung mga panahon na yon.
Ah, nanawagan kasi nun si Cardinal Sin, ayun.
Eh, ngayon naman, wala naman ako nakaliligan na <laughs> may nananawagan.
Meron naman, eh.
Hindi, from simbahan.
Ah, wala, ibang panawagan nila.
Wala. Iba yung nananawagan ngayon eh.
Iba, iba, iba.
Pero, ayan nga mga kabatang helmet, kung hihimayin natin at ihahambing natin doon sa sinasabi nga nilang people power, di ba?
Mm.
Ibang-iba yung konsepto nun. Kasi iba naman talaga yung pinagmulan nun.
Iba. Mm.
And, kung ano, videographer, ihahalin tulad natin sa generation ngayon or sa mga nangyayari ngayon, ang masasabi kong people power, yung talagang tao ang gumalaw, tao yung gumagalaw, nung kampanya.
Hmm.
Yung kampanya ni VP Leni.
Oh, talaga?
Yes!
Patingin?
Ay!
May resibo?
Marami akong resibo! Kasi nandun ako eh.
Oh.
<laughs> So, ayan mga kabatang helmet, hindi na ako nakapag-live kasi down na talaga ang signal. Pero kanina, na-video natin ang saranggola ni Leni. So, papunta na sila doon sa main stage, sa Diokno stage po. So, ayan, ang South Caloocan Volunteers. Sir Nold, di ba? So, sino yan? Ah, Ayan. O, dito, syempre, may patubig tayo. Mga kabatang helmet. Ayan. So, ito, yung mga saranggola ni Leni. Papunta na po yan doon sa Diokno stage. Tutulak na sila. So, time check po tayo ngayon. 5 p.m. So, ayan mga kabatang helmet, mga kakampi. Sobrang pasensya na dahil talagang wala talagang signal kaya hindi ako makapag-live.
Yan yung tipong bayanihan, mga kabatang helmet, na walang involvement ng kaperahan.
Mm.
Kusa kang nagpunta, voluntaryo kang nagpunta, nakisama, nakibahagi, di ba?
Walang bayaran.
Walang bayaran. Ngayon, Diyos ko, oy, may lumalaganap pa kabatang helmet na kung gusto nyo daw po ng ano, sideline, 200.
Ano?
Noong una pala, 500 daw yung bayad.
Oh.
Punta nga dyan sa EDSA.
Oh.
Eh, ngayon, ang pinapakalat, 200 pesos pala per day.
Ay, per day? Mura naman.
Kaya nga eh, sagot naman daw yung transpo, videographer, mga ganyan-ganyan.
Oh, talaga?
Yan ba ang people power?
Money power.
Excuse me. Ba, ang dami pa palang natabi sa pondo. Ang laki ng budget ha, ang laki.
Ay, marami mang pundo, oy. Ay, malaki man ang budget. Kay kailangan na daw kumilos ba?
Nakakaloka lang talaga. Ha?
Kailangan na daw kumilos ba?
Ah, kaya na nila yan. Pero ayan nga mga kabatang helmet, diba?
Ah.
Nakakaloka lang talaga yung mga pangyayari. Pero syempre, diba, democratic country to, may freedom of speech tayo.
Mm.
So, ayan, ano sila eh, maluwag at talaga nakakapagpahayag sila, nakakapag-express sila ng mga saloobin nila, videographer, yung mga ganyan, diba?
Oo, noon 'yan bawal 'yan.
Oo, pero ayan nga, ay nako, ano ba nangyayari?
Oo.
Eto to nga, tuloy pa rin naman tong Quadcom hearing, hindi pa rin yan tapos.
<chuckles>
So, may mga na-contempt na naman, pero ang masasabi ko lang mga batang helmet, talagang, ano siya no, connect-connect.
Mm.
From the Pogo, EJK, War on Drugs, yung Confi, yung mga budget na yan, dikit-dikit sila.
The Confi. Oh, we are family.
O, diba? Ay, nako! At maraming maraming salamat sa lahat ng mga nag-comment doon sa in-upload natin vlog kanina, no, videographer.
Maraming salamat po.
Yes, totoo po yan. And maraming maraming pong salamat sa inyong lahat.
Mm.
Makakaasa po kayo na syempre, hindi tayo kaagat sa mga ganyang bagay. Pero, ayan ay isang eye-opener lang, mga kabatang helmet, na totoong may nangyayaring transaction.
Oo.
Totoong may mga ganyang, ay nako, nakakaloka.
Totoo ang troll.
Oo, totoo ang troll. Yun lang.
Totoo ang troll, totoong
Matagal lang totoo. Matagal lang totoo ang troll. Pero eto kasi, based on our experience talaga, videographer.
Totoo nga.
Talaga merong handang magbayad. Pero ang pinagtatak ko lang talaga, sabi nga ni Sir Boogie, di ba?
Mm.
Saan manggagaling yung ibabayad? Yan din yung tanong ko, mga kabatang helmet eh.
Oo, ang dami nilang pera 'no?
Saan manggagaling yung ibabayad dito sa mga kakagat ng mga vloggers or content creators?
Mm. Mm.
Eh baka mamaya sa tax din natin <laughs> yan, charot.
Eh, saan pa? 'Di ba?
Ay nako, basta kung nagustuhan mo ang vlog na to, kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi tayo updated. Lagi kayo updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ni Videographer.
Oo.
Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay nag-helmet din na book keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Ay nako, proud na proud pa rin ako hanggang ngayon, videographer, na si VP Leni ang pinili natin.
Na? At hindi ka bayaran.
Yes, hindi ako bayaran, hindi tayo bayaran, at higit sa lahat, videographer, ay oo, hindi tayo pwedeng matapalan.
Hindi ka kayang bayaran. Mm.
Bakit? Itong ginagawa natin na pag-upload ng 4K VP Leni, pag-update para sa katotohanan. Wala naman kaming bayad dito mga batang helmet eh.
Wala. On your own ka eh.
On your own, abonado pa, at higit sa lahat, ang dami ko pang mga nako nare-receive na kung ano-ano.
Bahala ka.
Pero, di ba, aanhin ko naman yung tatapalan ka at bibigyan ka at babayaran ka ng milyones plus the security, ibibigay pa sa'yo ang security, plus the equipments, kung kasamaan naman at kadiliman yan, di ba?
<laughs> May ano yan eh, may connect-connect din yan.
Sa kanila na lang yan.
Makakatanggap ka ng bayad, may security, may ano pa ba yun, yung mga equipments, pero may kapalit.
Yes! Ay, naku, ang laki ng kapalit niyang videographer.
Laki ng kapalit niyan, bahala kayo.
Mahirap yan. Ah, Diyos ko, bawas point sa langit yan.
Oo, alalahanin nyo.
Mahirap na.
Sa pagtutroll nyong ganyan, alalahanin mo, troll, sa pagtutroll mo, merong mas lalong naghihirap ang buhay.
Oo. Dahil sa'yo.
Dahil sa'yo at sa'yo yan, kasalanan mo yan.